Magandang araw mga ka-South Road. Pauwi na nga po pala tayo ngayong araw na to. Na one way lang po kasi kami dahil sa sobrang hina ng biyahe. Ginabi na tayo ngayon sa pag-uwi. Kaya naman eto ngayon, naghihintay tayo ngayon ng biyaheng Mabini pauwi ng ating bahay. Yung sasakyan kasi natin nasira dahil na-overhaul. So hanggang ngayon hinihintay pa natin. Actually gawa na pero wala pa tayong pambayad ng mekaniko. So hari nawa naman makaipon na tayo ng pambayad. Pero paano nga po natin gagawin yun kung sobrang hina naman na ating biyahe? Pero anyway, hintayin na lang natin, makakaipon at makakaipon din naman tayo mga South Road. Basta tiyaga lang sa biyahe at tiyaga lang ng araw-araw na biyahe kahit mahina. Lalakas din yan malapit number months. Nga pala mga ka-South Road, maiba tayo. Habang naghihintay nga po pala ako dito ng bus namin ng 5x3, nakita ng gwardiya na ako ay nakabidyo, kaya naman ako ay sinita ng ating gwardiya at ako'y nagulat sa mga sinabi niya na kesyo bawal nga po dito sa Grand Terminal daw dahil private property ito.
So yan mga ka-South Road, hintayin natin yung biyaheng Mabini dito sa Grand Terminal. So galing pa sila ng Maynila. So i-remind lang natin yung mga pasahero natin na hindi pa alam yung schedule ng ating biyahe dito sa Anilao, Batangas, Mabini. So umaalis po yung bus natin sa Maynila is 5:30 na. Ha?
Video kayo? Bawal yan, bawal.
Bawal ba?
Bawal, bawal mag-video
Ah, bakit ba? Ganun ba ba?
Bawal, bawal.
Ah, kahit nasa public? Public?
Oh, hindi, private to eh.
Private ba tong Grand Terminal?
Oh.
Ah, okay.
Private to eh, hindi to public eh.
Okay, sige. Pero kasi madalas ko rin ito makita sa mga social media eh, yung Batangas Grand Terminal. So ibig sabihin sila, hindi sila na sasabihan na bawal?
Hindi na kanya. Hindi na ako kanyon. Bawal yun.
Ah, ganun po ba? Kasi minsan nakikita ko sa Facebook ang Grand Terminal viral din.
Kaya hindi ko lang alam. Bawal yun, bawal.
Bawal. Pero syempre nagsiserve din siya sa ano eh, sa public. So naging bawal talaga siya. Ganun.
Dilitin mo yung video mo.
Sige, sige.
Bawal yan.
Bakit naging bawal kaya?
Delta, Delta.
Sige.
Hindi LTV sir, nagbibideo din sir, hindi bawal dito mag-video sa loob ng Grand Terminal. DLTB sir, DLTB nga na sir. DLTB sir, nagbablog yata, eh binibideo ang ating pa dito.
Ah, okay, okay. Sige, sige, sige.
Ah, privacy na yan ha.
Ah, kakaroon,
Yung card ko na sir. Ito, pinabibili ko na yung video.
i-focus ko na lang sir sa akin para ano, hindi ko na i-focus sa mga surroundings natin para
Pwede, pwede sir.
for ano lang naman, for documentation ko lang kasi.
Pagka doon sa loob ng terminal, bawal.
Edit kasi ito eh.
Ganon.
Oo, narinig mo na. O, siya nagsabi.
<laughs> Okay lang, naiintindihan ko naman sir. Bali ano lang, kwan ko lang sa, kahit ako na lang, i-focus ko na lang sa akin. For documentation lang kasi ginaguide ko rin yung ibang pasahero kung about do sa mga biyahe. For ano lang naman, para sa knowledge lang ng iba. Hindi naman <laughs> para sa kung saan na manira o ano. Hindi naman. Ginaguide ko lang yung ibang subscriber ko kung paano sumakay ng ano, tungkol sa mga biyahe namin, ganon. Yun lang naman yung purpose na. Private nga pala kasi yan talaga, no?
Private eh.
Okay. <clears throat> Hello? Okay na? Ha? Ano? Magkano yun? Ha? Magkano? I-chat mo na lang, di kita maintindihan. So yun mga ka-South Road, so bawal pala yung video dito. So humingi rin tayo ng dispensa sa ano dahil private property raw po itong Grand Terminal. So kaya hindi rin talaga allowed yung basta-basta mag video dito sa Grand Terminal. So mas minabuti natin na i-focus na lang natin sa mukha natin. So syempre privacy kasi yung Grand Terminal, bawal pala mag-video dito. <laughs> Ngayon ko lang nalaman. So hirap kasi public yung pinagsisilbihan ng Grand Terminal eh. Pero tapos bawal din pala siyang i-video-video kasi private daw. So wala tayong magagawa ron. So kung ganun man, ayos lang. <laughs> So abangan kasi natin yung bagong bus ng DLTB na bumabiyahe sa Mabini. Kasi kung matatandaan nyo, 21 auto dati yung gamit natin. Tayo ay nag-ano, tawag dito, nag-extra sa biyaheng Mabini. So ang gamit natin 2102. So ngayon balik na tayo sa Batangas to LRT ang biyahe. So ang ginagamit na natin ngayon si 517, and then ngayon ang bagong bumabiyahe na ngayon sa Mabini is yung bus number 583. So yun yung hinihintay natin. Sasabay kasi tayo hanggang bahay. So wala kasi yung sasakyan natin. So na trouble, in overhaul. Kaya no choice, asa muna tayo sa PUB, sa pampublikong sasakyan. So ayun lang, antayin natin guys yung 583. Bagong rebody yun, bagong rehab, bagong labas sa Canlubang. Antayin na lang natin.
So ayun guys, minabuti na nga lang natin na bumalik sa ating inuupuan dahil upang hindi na tayo masita ng gwardiya na kanina ay sumita sa atin. Kasi naman nagtataka ako mga ka-South Road, bakit naman po naging bawal dito? Unang-una ang daming mga tao dito, public na. So siguro parang wala nang interest o privacy dito sa Grand Terminal. So pati ba naman po pagbibideo bawal pa. Lalo naman kung wala ka naman sinasabing masama regarding sa dito sa Grand Terminal. Tsaka isa pa, ang ganda-ganda ho ng facility dito. Kung nakikita niyo yung surroundings ko guys, very organized siya. May mga upuan ng pasahero, magaganda yung facility dito. So siguro naman wala naman sigurong masama kung maisama natin sa video natin to na wala naman tayong sinasabing paninira sa kanila, no? So anyway guys, sumunod na lang tayo at mas minabuti pa rin natin na humingi na lang ng pasensya sa gwardiya dahil syempre trabaho rin nila yan. Trabaho din po nila yan at napag-uutusan lang din po sila ng management. So that's why kailangan din natin mag-comply sa mga sinasabi nila. At isa pa, bilang respeto na lang din po sa security guard. Pero inuulit ko po, ang video naman po na ito ay hindi naman po ito tungkol sa kung saan mang paninira dito sa Grand Terminal. Unang-una, ako po ay humahanga dito sa Grand Terminal dahil sa kaayusan na ipinapagawa nila, ipinapasunod nila dito sa bawat empleyado. Bawal ang magsigarilyo kung saan saan. Syempre may maayos na mga toilet, CR. So syempre medyo nagulat lang ako nung sinabi sa akin na bawal daw pong i-video-video yung surroundings natin dito sa Grand Terminal Batangas. So anyway, keep tuned lang tayo. So hintayin natin yung biyahe ng LRT, I mean ng Batangas, Mabini Anilao na manggagaling ng Maynila upang tayo po ay makauwi na at makikisabay lang tayo doon sa bus number 583. So let's get it on guys.
So ayun guys, dumating. Nag-text na sa akin yung conductor ng 583. Dumating na daw. So anong oras na? 7:27. Sir, ibibideo ko lang yung basta dumarating namin ha. <laughs> So ayun. So yung dumarating na bus ngayon, yung hinihintay natin papunta ng Mabini yon. So i-vlog na rin natin. So nagpaalam din tayo sa gwardiya. So nag-text kasi sa akin, nasa Balagtas na raw sila. So standby na tayo dito mga South Road. Ayun, Toyota na. Ready na raw. So yun guys, dumarating na yung bus number 583. Ayan na yung Mabini guys. So magbababa. So kung minsan guys, yung 583 natin hindi na dumadaan ng Grand Terminal. Yan. Gandang-ganda, bagong rebody yan mga ka-South Road. 583. So kung minsan hindi na sila dumadaan ng Grand Terminal kapag wala silang nakuha ang Grand Terminal sa ano, lalo nangyayari yan, lalo na kapag ka Friday. So ayun, ang conductor pa rin si Conductor Estrada.
Galing ng Maynila yan. Bagong rebody. <laughs> So ayan. So ayan yung sinasabi natin sa inyo mga South Road. So 5x3, bagong rebody siya, facelift na rin. So ang ganda ng mga ilaw niya sa loob. Nagkukulay asul. Tignan natin kung maraming sakay sila ngayon. Ayan ba? Ayan. So shoutout sa konduktor. Ner, pasabay Ner. Naibigay ko na Ner yung ano mo. Yung iyong ano. Ayan. So ayan. Ganda ng loob, di ba? <laughs> Asul na asul. So ayun ma, ha? Wala, one way lang kami. Kahapon one way, tapos ngayon one way pa rin. <laughs> Nabaho kami, last trip sana kami dyan eh. Nabaho kami. So ayan, siya yung conductor, si Conductor Estrada ng Mabini. Siya po yung regular conductor ng Mabini. Ng ating biyaheng Mabini. Ganda ng pasada mga South Road. Yung ilaw niya, so asul na asul. So kapag ka pinatay mo yung mga puting ilaw na yan, so yung ilaw niya is nakaka-relax sa mata. So ayan. So diretso na to ng Mabini mga South Road. So dadaan muna siya ng babalik siya sa Balagtas para dun dadaan sa tawag dito sa bypass road. So alam na ng mga Batanggenyo yan kung saan yung bypass road. Pag exit niyo ng Balagtas, tayo ay kakanan. Tapos may kakaliwaan tayo pagka lagpas-lagpas lang ng Balagtas. So yun na po yung bypass road. Tapos dadaan siya ng yung galing Muzon ba yun? Yung daan na yun mga South Road, sa Balayan ba yun? Ewan kung Balayan. Ay sorry kung hindi Balayan. <laughs> Hindi natin alam yung mga pagkakasunod-sunod ng lugar dito eh. So basta galing bypass, dediretso ng Manghinaw. So ayun na, dire-diretso na all the way from all the way to Anilao. Ayan. So smooth, smooth lang yung pagmamaneho ng ating driver. So yung mga ka-South Road, nasita tayo kanina sa Grand Terminal. Hindi ko alam kung bakit. Dahil private property daw po yung Grand Terminal, kaya nasita tayo. Bawal daw po mag-video-video ron. <laughs> So humingi naman tayo ng pasensya sa gwardiya. Kaya sabi ko, pasensya na, ganon, ganito ganyan. At kung magbablog tayo, so yung mukha ko na lang ipapakita ko, hindi na para ipakita yung buong facility. Pero guys, hindi lang naman ako yung nag-a-upload sa social media eh, ng Ng facility ng Grand Terminal. So marami pa rin namang iba. Siguro hindi naman <laughs> siguro para ihabla-habla pa tayo dyan. No, dahil wala naman tayong sinasabing masama. At saka isa pa, ang ganda-ganda nga ng facility ng Grand Terminal eh. So may mga gwardiya pa, may mga security guard, tapos may nagro-roving pa ng mga police para masigurado yung safety ng bawat pasahero na pumupunta ng Grand Terminal, ng sumasakay ng Grand Terminal. Wala naman sigurong masama kung i-video natin kung mahagip sila sa camera, ganon. At isa pa, dahil public din naman yung pinagsiserve ng nagsiserve din naman yung Grand Terminal sa public, public servant din naman siya. So siguro naman wala naman sigurong masama. Hindi ko alam, hindi naman tayo marunong sa batas eh. Pero yun na lang sana. So yun mga South Road, so hanggang dito na lang yung ating video. Ang bumabiyahe ngayon ng Mabini, so para sa kaalaman ng lahat, ang bumabiyahe ngayon ng Mabini ay bus number 583. So siya ay bagong rebody. So binigyan tayo ng bagong rebody na bus. So ayan. So malulobat na yung GoPro natin guys, hindi na aabot. So siguro hanggang dito na lang yung ating video. So maraming maraming salamat. Punta tayo sa ulan. Smooth na smooth lang magmaneho yung ating driver oh. Driver Marilia. Four ways kayo, Ner?
No, no.
Ha? Balikan lang, ang daming tulog, no? Pagdating nyo.
Tulog din kami doon.
<laughs> Tulog. Tulog maghapon. <laughs> So yun.
Alas 6, nandun na kami.
Oh.
Kahit sa Lipa, hindi rin makadali. Sa Batangas, ano na kami.
So yun ang masaklap sa biyaheng Mabini. Kapag inabutan nila sa Maynila umaga, pagdating nila, pag maraming tulog doon, hindi sila talaga nakakasangat kahit pocket line sila. So talagang ang gagawin nila, balikan na lang. Eh kung hindi kayo mapuno ng umaga doon sa Anilao, tapos balikan lang ang biyahe, babalik kayo ng hapon na, tapos kakaunti pang pasahero, iyak talaga, no? <laughs>
Overtime lang, 2 oras.
Oo, iyak talaga. Ah, katulad niyan, iilan lang ang mga pasahero dito ngayon. Ah, kaunti lang.
Tapos pagdating pa sa Mabini, wala nagmamahal.
<laughs> Patay tayo dyan.
<laughs> Wala raw nagmamahal sa driver pagdating ng Mabini.
Okay lang sanang maliit lang kita, basta pag-uwi may nagmamahal.
Ayun. <laughs> Patay tayo niyan.
Aanin mo ang pera, wala naman nagmamahal sa'yo.
Patay tayo niyan. <laughs>
Diba? Trabaho ng trabaho, wala naman nagmamahal.
Yo. Ay nako, pagka maghahanap ka naman ng magmamahal, sakit lang sa ulo yan. Lolokohin ka, sasabihin, dalaga. Pagkatapos, yun naman pala may boyfriend, no?
Yun nga yun, lokohin mo rin.
Aba, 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 ay, mahirap.
Sabi mo, pogi ka kahit hindi.
<laughs> Mahirap yan.
Lokohan pala ang labanan eh.
<laughs> Oo.
Pero pamangkin ka ni ano, ni Don.
Patay tayo niyan.
Don ng palayo.
<laughs> Iba talaga ang kasabi ng ating driver ng Mabini ngayon. Basta driver talaga, sweet lover eh. Sa kanya nakikita yung driver sweet lover. Ayan guys, pauliko na tayo ng Mabini. Pasensya na kung medyo madilim. So ayun guys, hanggang dito na lang yung ating video. So dahil hindi naaabot yung ating camera, manulobat na yung ating GoPro. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. So stay tuned lang sa ating YouTube channel. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Like and share, paki-comment na rin kung anong mga video ang gawin dyan. So yun lang. Stay tuned and God bless. Thank you.